Umaga, si uh, Jomarie Tongol, mga kasamang O I C ng Nutrition Information and Education Division ng National Nutrition Council o N N C. Good morning, Ma'am Jomarie.
Ma'am Jomay, good morning po.
Hello, good morning. Isang masustansyang umaga and happy Nutrition Month, Kuya Xander and Ma'am Angel.
Ayun, Happy Nutrition Month.
Happy Nutrition Month!
Opo.
Ah, long time no see, Sir Kuya Xander.
Opo, kaya nga po Ma'am Jomay eh.
<laughs>
Opo, at namimiss namin kayo sa Nutrition Mo Sagot Ko. <laughs> Opo, ma'am, ma'am, para lang po sa kabatiran po ng mga kababayan ho natin na kabubukas lang ng radyo, ano ho ba ang primary na mandato ng National Nutrition Council under the D O H po?
Okay. Ang National Nutrition Council or N N C ay isang attached agency ng D O H. Kami ay may mandato, kami ay inaatasan uh, bilang pinakamataas na policy-making body at coordinating body on nutrition. So kami nagko-coordinate ng overall or yung National Nutrition Program sa buong bansa, mula national level hanggang local level. So yun ang pinaka main man- mandate namin. I-coordinate, uh, mag-formulate kami ng Philippine Plan of Action for Nutrition bilang gabay ng mga stakeholders, especially ng mga local government units, para maplano nila ano ba yung ano ba yung iba't ibang nutrition programs na maaari nilang i-implement sa kanilang L G Us bilang tugon sa mga nutritional problems na meron sila sa kanilang locality.
Opo. Mm-hmm.
Mm-hmm. Ma'am, ano, dahil nga po may pag-aaral po ang Department of Health, ang sinasabi po ano, na isa sa bawat apat na batang Pilipino na may edad lima pababa ay bansot. So,
Grabe naman.
Mm.
mm-hmm,
One out of four.
Mm.
Mm-mm.
one out of four. So sa inyo pong obserbasyon na uh, Ma'am Jomay, ano po yung mga pangunahing sanhi ng patuloy na mataas sa antas ng malnutrisyon dito po sa ating bansa?
Mm. Oo, actually yung one out of four, ano na yan ha, uh, bumuti na yan or nag-improve na yan kasi dati nung uh, before twenty twenty-three, isa sa tatlong bata.
Mm.
Pero ngayon, isa sa apat sa bata.
Mm-mm-mm.
May gains na po tayo, malayo na po yung narating natin pero malayo pa nga yung ating gustong marating. Ano? Gusto natin wala na talagang bansot ng mga bata.
Yes, opo.
Anyways, to answer Ma'am Angel's question, multifactorial kasi iba-iba yung mga nagiging factors bakit nagiging malnourished ang isang bata.
Mm.
Pwede siya maging stunted, pwede rin naman siya maging overweight or obese later on in their life. So maraming bagay, kakulangan sa uh, kaalaman ng mga magulang kung paano ba magpakain ng tamang nutrisyon, tamang pagkain. Pwede rin namang uh, may kulang tayo sa access sa mga nutritional, uh, nutritious food, no? Uh, pwede rin namang ang dahilan ay walang pambili ng pagkain, di ba?
Mm-mm. Opo.
Pwede rin naman na wala ring plano ang gobyerno or wala, wala ring programa ang isang local government units para ma-address yung kanilang nutrition problem. So multifactorial siya.
So ang kailangan natin, na pagtugon natin, multi-sectoral.
Mhm.
Hindi government agencies lang ang tutugon sa nutrition problem, kundi iba-ibang ano din eh, kumbaga ang ginagamit natin ngayon eh, whole of the government tsaka whole of the society approach in addressing the malnutrition problem. Hindi lang ng mga bata, Ma'am Angel, kundi across the life stage.
Opo.
Miss Jomay?
Yes, ma'am. Yes, sir.
Ay, ay po, sorry po, kala po namin naputol
Kuya.
Oo nga.
po. Opo. Opo, eh, go ahead po, ma'am.
So yun po. Ah, sa, sa N N C, tulad ng nasabi ko kanina, uh, fino-formulate namin, dinedevelop namin yung Philippine Plan of Action for Nutrition para maging gabay ng ating mga local government units sa pagpaplano nila ng mga iba't ibang programa para masagot or ma-address yung kanilang nutritional uh, problems.
Mm.
Kasi hindi lang naman stunting, di ba? Ang stunting kasi, Ma'am Angel, tulad ng nabanggit mo kanina, yung mga bansot na bata, more than the physical na stunted, ang nagiging problema kasi natin pag stunted, yung brain development. So gusto
Mhm, mhm.
Ah, mm.
natin, during the first one thousand days of life, na sinasabi natin, simula pa lang nagpagbubuntis ng nanay, na ma- first day ng kanyang pagbubuntis, tulungan na natin ang nanay na makuha lahat ng nutrition interventions na pwede niyang makuha sa
Mm.
Opo.
barangay, no, sa kanyang community, para hindi maging low birth weight yung kanyang anak pagkapanganak, hindi siya maging malnourished na nanay habang siya ay nagbubuntis or nagpapasuso. So doon pa lang, first one thousand days mula pagkabubuntis hanggang ikalawang taong gulang ng bata, kailangan lahat ng health uh, intervention, social safety net programs, nutrition programs, lahat yun maibigay sa pamilya para maiwasan natin yung problema natin sa stunting.
Opo.
Kasi sa pag-aaral din natin, yung mga batang ipinanganak, kunyari yung mga low birth weight babies, yung mga batang pinanganak na mababa sa two point five kilos, sila din yung candidate kasi natin na pagtanda nila pwede silang maging obese, yung sobrang mataba ba.
Mhm.
Eh pag obese po ang isang tao, risk factor yun para mag-develop siya ng mga non-communicable diseases katulad ng diabetes, cancers, o kaya hypertension.
Mm.
So di ba nakikita nyo, dugtong-dugtong yung nagiging problema kapag nag, kapag hindi natin nasuportahan ang isang nagbubuntis na nanay sa kanyang nutrition during that critical stage ng kanyang buhay.
Mm. Opo. Pero Ma'am Jomarie, ano, Ma'am Jomay, nabanggit nyo kanina na meron naman po pala mga intervention ano, ang ating mga lokal na pamahalaan. Pero uh, sa kabila po niyan, bakit meron pa rin po tayong mga naitatala na mga bata, ano, na bansot, na malnourished. Ito po ba, ano po yung nakikita niyong pagkukulang dito sa programang ito, Ma'am Jomai?
Mm. Siguro ano lang, ang isa lang namin nakiki- ang isa sa mga nakikita namin, baka hindi lang alam ng mga magulang na merong mga nutrition programs or interventions na pwede silang ma-avail.
Ah. Mm-mm.
Okay.
Kasi may may supply side tayo eh. Kunya halimbawa sa isang community, ah gusto nila magtanim, 'di ba? Kunyari, ang pinopromote natin community backyard garden. Gusto nila magtanim, pero hindi nila alam kung saan sila kukuha ng seed or seedlings.
Mm-mm.
Where in fact, nasa barangay, pwede silang humingi sa barangay office o kaya sa agriculture office nila ng mga seeds or seedlings at libreng training para makapag-umpisa sila ng pag-put up ng kanilang community garden. So minsan, kulang lang sa impormasyon na, na nakakarating sa kanila na may mga nutrition services na pwede pala silang i-avail sa, sa health centers nila or sa barangay nutrition office.
Mm, opo.
Ayun.
At ka- kanina pa ho natin nababanggit yung stunting. Ah, sabi po ni D O H Secretary Ted Herbosa, triple burden. Kumbaga po parang, ah, ano po yung pangatlo?
Oo.
Ay, nabanggit po natin yung stunting, yung pagkabansot.
Oo.
Tapos po malnutrition, yung isa.
Oo.
Tama ho ba ako?
Oo.
Ano po yung pangatlo?
Oo. Oo. Kapag kasi sinabi natin triple burden of malnutrition, malnutrition is both under and over.
Mm-mm. Mm-mm.
So under, ang pag-undernutrition, meron kang stunting, meron kang wasting. Yung wasting naman, sobrang pagkapayat ng mga bata, no?
Opo. Mm-hmm.
Tapos meron din tayong underweight. On the other side of the coin, yung overnutrition naman, meron pa rin tayong lumalalang, tumataas na problema ng overweight tsaka overnutrition, ah, hanggang pag, hanggang pati sa mga adult, Filipino adult tsaka older persons.
Mm-mm.
Ang pangatlo ay yung sinatawag nating micronutrient deficiencies, kung saan meron tayong kakulangan sa vitamin A, iron, ah, deficiency anemia, tsaka yung iodine deficiency disorder.
Yan. Mm-hmm.
So yun yung sinasabi nating triple burden, undernutrition, overnutrition, tsaka yung micronutrient deficiencies.
Ano po ang pwedeng solusyon doon sa micronutrient deficiency? Parang kulang ho ba yung pagkain, yung mga vitamins po ba?
Ayun.
At saan po yung access?
Mm-mm. Ayun. Magandang tanong yan, Kuya Sander. So, to address naman yung mic-, ah, micronutrient, ah, deficiencies natin, meron tayong mga tinatawag na food fortification program kung saan nilalagyan natin ng karagdagang vitamina A, iron, or iodine yung mga pangunahing staples natin. Halimbawa, to address iodine deficiency disorders, nilalagyan natin ng iodine, ng iodine ang asin.
Mm-mm.
Diba? Ah, yung dapat ang ginagamit natin, uh, ang binibili natin at ang ginagamit nating asin sa ating, ah, ah, pagluluto ay dapat iodized salt kasi yun ang pinaka-cheapest at most
Mm-hmm.
Mm-mm.
Opo.
effective strategy. Ang vitamin A naman, pwede natin ilagay sa harina kasi di ba kumakain tayo ng tinapay,
Mm-mm.
Opo.
Opo. Mm-hmm.
o, di ba? Tsaka sa, ah, cooking oil.
O di ba? Kasi nag-, nagpiprito tayo, <laughs> nagluluto tayo.
Mm.
So doon natin nilalagay yung mga vitamin A.
Mm.
Tsaka meron din naman tayong, ah, tinatawag naman na at available sa health centers yung mga micronutrient supplements. So yung mga bata na under five years old, binibigyan natin ng mga vitamin A supplements, yan. Para ano din kasi yun eh, dagdag sa kanilang immunity. More than the ano, more than the pampaayos ng eyesight natin, more yun, ah, tumutulong ang vitamin A sa pag-improve ng ating immunity, lalo yung ating mga kabataan. So yun, micronutrient supplementation, food fortification, tapos yung ano din natin, yung, ah, bigas, no? Binib-, ah, dinadagdagan naman natin ng iron para naman, ah, yun nga, pang-iwas naman natin sa iron deficiency anemia.
Mm.
Opo. Ma'am, sa N N C po ba, meron po ba tayong rekomendasyon para po sa tamang meal planning? Lalong-lalo na po sa mga pamilya, no, na mga mabababa ang kanilang kita o yung mga walang-wala talaga.
Mm-mm.
Yes. Mm.
Mm-mm. Actually, ano, ah, Ma'am Angel tsaka Kuya Sander, talaga si Kuya Sander, Kuya, kuya lang talaga, nasanay na kami kasi.
Opo. <laughs> Opo, salamat po.
Anyways, no, <laughs> lagi natin pinopromote yung pinggang Pinoy, di ba?
Mm. Yan, opo. Mm-hmm.
Ah, yung sabi natin, ang pinggang Pinoy, dapat every time nakakain tayo, yung, pag, yung plato natin, no, kailangan hatiin natin yon. One half of that, dapat naka, ano siya, ah, dinadagdagan dapat natin yung ating gulay, tsaka yung pagkain ng prutas.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And then the other half would be the, the rice, and then the meat, uh, the protein, no, yung mga, uh, ma-, mga pagkain mayaman sa protina, katulad ng, ah, karne ng, ah, baboy, karne ng isda, or kaya, ah, chicken. So yung sa, para sagutin naman yung kay Ma'am Angel, ah, yung mga simpleng ano ba, yung meal preparation, maganda kasi kung ano yung mga in-season na prutas, yun ang bilhin natin kasi mas mura yun, saka mas alam natin na mas fresh siya.
Oo. Mm.
Tapos, pwede na natin tayo mag-umpisa ng yung nabanggit ko na kanina, yung home food gardening. Kung limited yung lupa natin, pwede naman yung mga container garden. Ah, mga lumang paso, mga lumang, ah, ah, containers natin, even yung mga gulong, yung mga plastic container, yun, pwede natin gawin yun. And lapit lang tayo sa local agriculture office natin para sa mga libreng seedlings at tutulungan naman nila tayo kung paano yung tamang, um, tamang pag, pag, ano, pagtatanim. Tapos pwede rin namang i-practice ng ating mga magulang o kaya ng mga caregiver natin na magpaplano tayo ng buong linggo. Hindi yung araw-araw kasi mahirap din mag-isip ng ulam everyday, di
Ah, mm. Mm.
Totoo yan. Totoo
ba?
Mm.
yan, ma'am.
Napaka-challenging nun.
Mm-mm.
So kunyari, mag-practice tayo ng meal planning for a week, no? O sa ganitong araw, magcha-chapsuy ako. Ah, pag, pag may natira, yung natirang gulay, pwede ko naman siyang isahog sa susunod na, na araw.
Mm.
So yun, so mas, mas mababudget natin yung ating, ah, pera, Tapos, mas ma-stretch pa natin yung ating ah, mga kinain. So, naiwasan din natin yung food wastage na tinatawag natin.
Oo.
So, yun.
Pero, mm, Ma'am Jomay, yan ay very challenging din, especially sa may mga anak, yung mga bata.
Yun. Mm-mm.
Kasi ayaw kumain ng gulay ng mga yan.
Mm-mm.
Gusto lang lagi hotdog, di ba?
Mm, fried chicken.
Oo.
Oo.
So, so paano sa mga parents dyan? So paano natin oo, maengganyo yung ating mga chikiting?
Oo. Unang-una, oo, unang-una, be the role model. Baka naman hindi ka rin kumakain ng gulay.
Oo.
<laughs> So, dapat yung mga magulang din, ano din, dapat nakikita din ng bata na yung niluluto nila, yung piniprepare nilang mga lutuing gulay, kailangan yung mga magulang din.
<laughs> Correct, oo.
Tsaka tuturuan natin sila at a very young age, no? Kapag tinu-, kapag nag-umpisa na mag-solid food ang mga bata, dapat ano din eh, nai-introduce din sa kanila na maaga yung pagmamash, yung pagkain nila ay mga mash na gulay o kaya masyadong tinadtad na gulay pag mga nasa ma-, nine months old sila.
Mm, yes. Opo.
Kasi doon pa lang, natututo na sila, alam na nila yung texture ng gulay, alam na nila kung ano yung lasa ng gulay, kaysa mag-introduce tayo ng mga commercially food products na mataas sa sugar.
Opo.
Kaya yun naging problema, na, nasasanay yung mga dila nila, yung kanilang mga panlasa sa matamis. Kaya pag lumaki-laki na sila, mga naging toddler na sila, hindi nila alam yung bland na lasa ng gulay.
Mm.
So parang, eh, ano yan? Bakit ganyan ang lasa?
Ah, oo, matabang.
Walang, parang hindi siya matamis o natatabangan sila. So sa atin naman, bilang magulang, yun ang nagiging problema natin kasi nga hindi na sila naturuan ng maaga pa lang, ah, habang, ah, nagsisimula sila sa kanilang pagkain ng solid foods, dapat dun pa lang nai-introduce na. And yun namang mga, kung kunyari, kung hindi nila alam, no, kung paano ba mag-prepare ng mga, ah, complementary foods, lapit lang din sila sa barangay health center kasi andun na naman, meron naman tayong tinatawag na mga barangay nutrition scholars sa mga barangay na pwedeng tumulong sa atin kung paano yung tamang preparation ng mga complementary foods.
Mm.
So yun, may-, meron naman talagang pwedeng tumulong sa atin sa barangay, sa community level, andyan ang B N S, andyan ang B H W para tumulong sa atin kung tayo ay may mga question tungkol sa nutrition programs, tungkol sa health programs. So yun po, meron naman po talagang pwedeng ano, ah, pagtanungan ng mga ng, ng credible, no, source ng information at the community level.
Mm. Kasi baka ho yung iba ang idinadahilan, eh wala nga kaming pambili ng karne.
Oo, mm.
Eh, parang poproblemahin pa namin na kailangan one half ay gulay o prutas,
Oo.
Gulay, oo.
tas one fourth.
Parang mahirap
Oo.
Op, opo eh, yung go, glow and grow.
makumpleto, ma'am, yung pinggang Pinoy.
Oo.
Mm-mm.
Tsaka ngayon naman, ano, Kuya Sander, ah, ma- marami na rin tayo mga credible ah, F B pages, kunyari N N C, D O H. So pwede silang mag-ano doon, pwede silang mag-access doon ng mga correct information on how to prepare complementary food or, or how to prepare yung kanilang mga pang-araw-araw na budget meals din, pero nutritious.
Yan, opo.
For example, sabi namin, wala kayong, wala silang pambili ng ah, karne.
Mm.
Mm.
Pwede silang bumili ng itlog. It's a source din, high protein siya, pero mas mura.
Oo. Yes.
Diba?
Correct, mm.
Mhm.
So yun. So ano lang din talaga, ah, yung mga sources of information lang natin, kailangan talaga pumunta lang tayo sa mga credible personnel at the community level. At kung mag-online naman sila, punta lang sila sa mga credible, ah, ano ba to, mga government agency na mga Facebook pages para maka-access sila ng tamang impormasyon at matulungan sila sa kanilang pang-araw-araw na paghahanda ng ah, nutritious food para sa kanilang pamilya.
Mhm. Tama rin si Miss Joma yung nabanggit niyo po kanina, yung urban gardening, no?
Mm, mm.
Minsan nga po nahihingi lang yung, alam mo yung
Mm.
Ah, yes.
pipitas ka lang ng, oo, pipitas ka lang tapos patutubuin mo na sa iyong,
Sili, kalamansi.
Malunggay.
Malunggay, talong, 'yan.
oo, oo.
Oo.
Kasi meron din ho akong nakilala dati, uh, taga ano sila, Payatas, no?
Oo.
Uh, informal settler po.
Mm.
Pero natutunan nila yung hydroponics.
Ah, yes.
Yung para hindi mo kailangan ng lupa.
Yung tubig.
Oo, parang nakatanim lang po sa
Mm, tubig.
Parang pataas yun na gano'n, 'di ba?
yung sa styrofoam na baso.
Ay, okey naman.
Opo, opo.
Parang ganun lang, ganun lang. Tapos nakapagtanim sila ng gulay.
Okey. Wow.
'Di ba?
Mm.
Kung yun nagawa ng solusyon, ng, ng paraan, sana yung iba rin.
Oo, oo. Correct, correct.
Tsaka ano po, ah, i- i- idagdag ko din po yung impormasyon na actually ang D I L G po, talagang lahat po ng barangays, inutusan nila mag-establish kayo at mag-maintain ng kanya-kanyang community gardens.
Mm-hmm.
So dapat sa mga nakikinig ngayon, puntahan ninyo yung inyong barangay, ano, <laughs>
Mm.
Opo, katukin nila.
kapitan. Sabi, kapitan, su- sumunod ba tayo?
Oo, meron palang project na ganyan, kapitan, ba't di namin alam?
May project, oo, oo.
<laughs>
So dapat i-check nila saang lugar doon sa kanilang barangay, saan nakalagay yung community garden kasi you can access that. Everybody in the barangay should have an access to the to the produce. Kung ano man yung nakatanim, no, doon sa community gardens nila, dapat yun may access sila doon at makakakuha sila ng malinis, safe at na at ano at nutritious na gulay or prutas doon sa kanilang community garden.
Mm-hmm.
Opo. Ma'am Jomay, ano, kung ito, meron na tayong mga intervention sa ating ah, barangay, how about sa mga paaralan? Ito sa pagpasok ng mga chikiting. Yung mga school canteen, I, I know, hindi na sila nagbebenta ng mga chichirya-chichirya. Pero
Bawal na. Mm.
Mm.
paglabas, di ba, ang dami doon mga tinda ng mga tusok-tusok, may scramble, eh, na hindi na rin naman ma, ah, ano, di ba, masisita ng mga teacher.
Oo. <laughs>
So paano po yung gano'n na yung mga magulang, di ba, binibigyan nila ng nutritious din naman na pagkain yung mga anak nila.
Pera. Ah, mm.
Pero paglabas, di ba?
Paglabas.
So ma'am, paano po yun?
Yun, yun ay kasalukuyan ding uh, ina-address din ng DepEd, ng, uh, ng, ng mga ahensya ng gobyerno like DepEd, D I L G. Kasi tama nga kayo, ah, paglabas ng, ng eskwelahan ng bata, hindi na po yan sakop ng DepEd, no?
Yes.
So nakikipag-ugnayan din ang DepEd at sa D I L G para yung mga local government units natin, yung mga barangays ay magkaroon din ng aksyon, no?
Mm-mm.
So saan lang ba dapat mag-umpisa yung pagtitinda, saan lang ba dapat yung tamang lokasyon ng mga dapat na tinitinda na yon sa mga kabataan? Kasi tama nga kayo, ah, minsan matigas din ang ulo, o kaya talagang gusto lang din ng mga bata na, na tumikim ng mga, ng mga food products na yon.
Mm-mm.
Pero syempre, dapat bilang magulang din, papaalalahanan din natin na, oh, mag-iingat din kayo kasi hindi natin alam kung saan ba, ah, galing yung tubig, kung saan ba, kung paano ba niluluto yan.
Opo.
Tsaka yun, tamang impormasyon din na, ah, kahit sa eskwelahan, na, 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 ah, kasama din sa mga tinuturo sa kanila, ano-ano ba yung mga dapat na iniiwasan ng mga, yung mga tinatawag nating junk food o yung mga unhealthy food na dapat iwasan din ng mga bata. Yun. So, kailangan talaga tulong-tulong eh, kasi hindi rin, ah, ma-, makakayang tugunan ng DepEd kasi nga paglabas nila, hindi na nila sakop yun. It's the, it's the barangay officials and under the D I L G naman ang, ang sasagot na doon. So, ayun, patuloy pa rin yung koordinasyon tungkol sa, sa ganyang, ah, ah, problema natin sa, sa locality.
Opo, and ngayon nga po ay ah, Nutrition Month, Miss Jomay, ang mga nakikinig sa atin ngayon, karamihan po ay mga magulang.
Mhm.
Ano po yung maipapayo po ng National Nutrition Council sa ating mga magulang para maiwasan po ang ah, malnutrisyon at overnutrition din sa ating mga bata?
Mm-mm. Oo. Para sa ating magulang, lagi namin sinasabi sa kanila, nasa sa atin din, kasama din tayo, ah, may role din tayo, no, sa pag-address ng malnutrition. So, kailangan lang po nating alamin, ah, ano ba yung mga dapat na gawain natin, ano ba yung mga tamang behaviors natin mula sa mga credible and competent, ah, nutrition workers sa barangay natin, sa community natin. And gawin din natin, ano, gawin din natin kung ano yung mga pinopromote na mga nutrition practices from our, ah, barangay nutrition scholars, from our personnel sa health, ah, offices. And then, palaganapin din natin kung alam na natin kung ano yung mga tamang gawi at tamang impormasyon, dapat pinapalaganap din natin yan kasi magiging ano din tayo, kasama din tayo sa pag-change, no, ng mga kagawian ng ating mga kapwa magulang, mga kaibigan din natin, kam-, kamarites din natin sa ating
<laughs>
Mm.
mga kabay, sa mga kapitbahay, kapuso, kapamilya, yun.
Opo.
So yun. So yun, alamin, gawin at palaganapin talaga natin ang wastong nutrisyon. O kasama ang mga magulang bilang change, ano, agent of change nga na tinatawag natin kasi kung hindi naman din po sila magpa-participate sa mga government programs, eh hindi magiging successful yung ating, ah, paglaban sa malnutrition. Kaya kasama talaga ang ating mga pamilya sa pagsugpo ng malnutrition problem ng ating pro-, ng ating bansa.
Okay, with that, thank you so much, ma'am. Huwag po kayo magsasawa dito po sa aming programa.
Thank you, Ma'am Jomay ha.
Mabuhay po kayo.
We miss you.
Thank you and happy Nutrition Month. Yes, oo, hope to see you soon.
Apo, apo.
Oo. <laughs>
Happy Nutrition Month po at pasabi rin po sa N N C, congratulations po sa mga proyekto at mga programa po na kanilang inilulunsad para po sa ating mga kababayan.
Okay, makakarating. Maraming salamat po.
Ayan, saktong-sakto nutrition.